Hey everyone! Welcome back to Shared Faith with Carol. Day 8 po tayo ngayon ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico at ang babasahin po natin chapters 16 to 17. So sa chapter 16, makikita natin ang isang napakagandang larawan ng araw ng pagbabayad sala, kumbaga araw ng pagtubos. Isang special na araw kung saan yung mga pari, si Aaron, dapat maging malinis sila, magsuot sila ng banal na kasuotan, at yung mga alay na hindi lamang para sa sambahayan niya, kundi para sa buong Israel. So meron dalawang kambing ang ihaharap, tapos yung isa para handog sa Panginoon. Yung isa naman, ilalabas, pakakawalan bilang scapegoat na magdadala lahat ng kasalanan ng Israel papunta sa ilang. So, malalaman natin yan, ano, mababasa natin mamaya. So isang makapangyarihang paalala na rin na ang kasalanan ay kailangang bayaran at dalhin palayo sa buhay din natin. Tapos sa Levitico chapter 17 naman, makikita natin ang mahigpit na bilin tungkol sa dugo, sapagkat sa dugo nakapaloob ang buhay na ibinigay ng Diyos upang tayo'y matubos. Alam ninyo, habang tumatagal ang pagbabasa natin ng Old Testament, sobrang, oh my God, sobrang thankful. Alam mo yun, sobrang pinadali talaga ni Jesus lahat. Talagang sobrang dapat maging thankful talaga tayo sa Kanya kasi ang hirap nitong mga tuntunin na to. Imagine every time magkakasala ka, magdadala ka ng handog, magdadala ka ng kambing, ng tupa, ng baka. So, ang hirap. Syempre, ang tao, ilang beses nagkakasala sa isang araw, 'di ba? Kaya sobra-sobrang thank you talaga kay Jesus talaga. Sobrang love na love talaga. Super love Jesus Christ talaga. Anyways, okay. So bago tayo mag-start, let's do a quick prayer po. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. We love you, Jesus. Thank you, God. Heavenly Father, maraming salamat pong muli sa oras at araw na to na kami po ay makakapagbasa muli ng inyong salita. Panginoon, dalangin ko na mas maintindihan pa namin, O God, ang inyo pong mga ituturo ngayong araw na to. Binubuksan po namin ang aming puso't isipan sa inyong salita. Lord Jesus, cleanse our hearts from all unrighteousness. And Holy Spirit, we pray po na kami po ay bigyan ninyo ng gabay, understanding, God, na makita talaga namin kung gaano kabanal ang Panginoon, kung gaano kabuti ang Panginoon, at yung mga bagay, God, na parang ang hirap-hirap gawin noon na sobrang <laughs> pinadali talaga ni Jesus. Kaya thank you so much, Lord Jesus Christ. Super, super love ka talaga namin, God. I love you, Lord Jesus Christ. Sobra. <laughs> Thank you so much. God, we entrust to you our Bible reading time. This we pray po in Jesus' name. Amen and amen. Okay, so start na po tayo. Levitico Kabanatang 16.
Ang seremonya sa araw ng pagtubos. Pagkamatay ng dalawang anak na lalaki ni Aaron nang sila'y naghandog sa Panginoon, sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo sa kapatid mong si Aaron na huwag siyang papasok sa pinakabanal na lugar sa kabila ng tabing, sa anumang oras na naisin niya. Kapag ginawa niya iyon, mamamatay siya, sapagkat doon ako nagpapakita sa anyong ulap sa itaas ng takip ng kahon ng kasunduan. Ito ang utos ng Panginoon na gagawin ni Aaron sa araw na papasok siya sa pinakabanal na lugar. Magdadala siya ng batang toro bilang handog sa paglilinis at lalaking tupa bilang handog na sinusunog. Kinakailangang maligo muna siya at pagkatapos isuot niya ang kanyang damit pampari na purong linen, pangilalim na damit na tatakip sa kanyang kahubaran, ang kanyang sinturon, ang turban na linen at ang kanyang panlabas na damit. Ang mamamayan ng Israel ay magbibigay sa kanya ng dalawang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis at isang lalaking tupa bilang handog na sinusunog. Ihahandog ni Aaron ang batang toro bilang handog sa paglilinis para maging malinis siya at ang sambahayan niya. Pagkatapos kukunin niya ang dalawang kambing at dadalhin din niya sa presensya ng Panginoon, malapit sa may pintuan ng toldang tipanan. At sa pamamagitan ng palabunutan, pipiliin niya kung alin sa dalawang kambing ang para sa Panginoon at ang para kay Azazel. Ang kambing na nabunot sa pamamagitan ng palabunutan na para sa Panginoon ay ang ihahandog niya bilang handog sa paglilinis. Pero ang kambing na nabunot para kay Azazel ang ihahandog niyang buhay sa Panginoon, at sa kanya ito pakakawalan sa ilang para matubos sa mga tao sa kanilang mga kasalanan. Ang mga detalye ng seremonyang iyon. Papatayin ni Aaron ang batang toro bilang handog sa paglilinis para sa kanyang sarili at sa sambahayan niya. Pagkatapos, kukuha siya ng lalagyan ng insenso at pupunuin niya ng baga galing sa altar na nasa loob ng tolda. At kukuha rin siya ng dalawang dakot ng mabangong insenso na pinong-pino at dadalhin niya sa loob ng pinakabanal na lugar, doon sa presensya ng Panginoon. Ilalagay niya ang insenso sa apoy at ang usok nito ay papailanlang sa palibot ng takip ng kahon ng kasunduan, kaya hindi siya mamamatay. Kukuha rin siya ng dugo ng batang toro at tatayo sa harap ng kahon ng kasunduan na nakaharap sa silangan. At sa pamamagitan ng mga daliri niya, ibibisik niya ang dugo sa takip ng 7 beses. Papatayin din niya ang kambing bilang handog sa paglilinis para sa mga tao. Dadalhin din niya ang dugo nito sa pinakabanal na lugar at ibiwisik sa takip ng kahon ng kasunduan, katulad ng kanyang ginawa sa dugo ng batang toro. Ganito ang paraan na gagawin ni Aaron para luminis ang pinakabanal na lugar dahil sa karumihan ng mga taga-Israel at sa kanilang mga kasalanan at pagsuway. Ito'y gagawin din ni Aaron sa lahat ng bahagi ng tolda na nasa gitna ng maruming mga taga-Israel.
Walang sino mang mananatili sa loob ng tolda sa oras na pumasok si Aaron sa loob ng pinakabanal na lugar hanggang sa siya'y lumabas. Pagkatapos niyang magawa ang seremonya para matubos siya, ang sambahayan niya at ang lahat ng taga-Israel, saka siya lalabas mula sa pinakabanal na lugar at pupunta siya sa altar, malapit sa may pintuan ng tolda. Kukuha siya ng dugo ng baka at ng kambing na inihandog at ipapahid sa parang sungay sa mga sulok ng altar para iyon ay linisin. Sa pamamagitan ng kanyang mga daliri, ibiwisik niya ng 7 beses ang natirang dugo sa altar para ito'y ihandog sa Panginoon at upang ito'y linisin sa karumihan dahil sa kasalanan ng mga taga-Israel. Pagkatapos magawa ni Aaron ang paglilinis sa pinakabanal na lugar at sa iba pang bahagi ng tolda, pati na ang altar, dadalhin niya sa gitna ang buhay na kambing. Ipapatong niya ang dalawang kamay niya sa ulo ng kambing at ipapahayag ang lahat ng kasalanan at pagsuway ng mga taga-Israel. Sa ganitong paraan, malilipat ang kanilang kasalanan sa ulo ng kambing. Pagkatapos ibibigay ni Aaron ang kambing sa taong namamahalang magpakawala nito roon sa ilang. Kaya dadalhin ng kambing ang lahat ng kasalanan ng mga taga-Israel doon sa ilang. Pagkatapos papasok si Aaron sa tolda at huhubarin niya ang kanyang damit bilang punong pari na kanyang isinuot bago siya pumasok sa pinakabanal na lugar at iiwan niya iyon doon. Maliligo siya sa banal na lugar doon sa tolda at saka niya isusuot ang pangkaraniwan niyang damit. Pagkatapos lalabas siya at ihahandog ang dalawang handog na sinusunog para mapatawad ang kanyang mga kasalanan at ang kasalanan ng mga taga-Israel. Susunugin din niya sa altar ang mga taba ng hayop na iniaalay bilang handog sa paglilinis. Ang taong nagpakawala ng kambing sa ilang para kay Azazel ay kinakailangang maglaba ng kanyang damit at maligo bago siya bumalik sa kampo. Ang mga natirang bahagi ng baka at kambing na ang dugo ay dinala sa pinakabanal na lugar para sa paglilinis ay kailangang dalhin sa labas ng kampo at sunugin. At ang taong magsusunog nito ay kinakailangan maglaba rin ng kanyang damit at maligo bago siya bumalik sa kampo. Ito naman ang mga tuntuning dapat gawin ng mga katutubong Israelita at mga dayuhang naninirahang kasama nila, at ito'y dapat sundin magpakailanman. Sa ika-10 araw ng ika-7 buwan, dapat silang mag-ayuno at huwag magtrabaho, katulad ng araw ng pamamahinga. Sapagkat sa araw na iyon, gagawin ang seremonya ng pagtubos sa kanilang mga kasalanan para sila'y maging malinis sa presensya ng Panginoon. Sa mga susunod na salinlahi, ang paring napili at inordinahan upang pumalit sa kanyang ama bilang punong pari ang siyang gagawa ng seremonyang ito. Isusuot niya ang kanyang damit bilang punong pari at gagawin niya ang seremonya ng paglilinis sa pinakabanal na lugar ng iba pang bahagi ng tolda pati na ang altar, ng mga pari at ng mga mamamayan ng Israel. Kinakailangang sundin nila ang mga tuntuning ito magpakailanman, at ito'y gagawin nila minsan sa isang taon. At ginawa ito ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Levitico Kabanatang 17.
Ang mga tuntunin tungkol sa tamang lugar ng paghahandog. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki at sa lahat ng mga taga-Israel. Ang sino man sa inyo na maghahandog ng baka, tupa o kambing sa ibang lugar, maliban sa toldang tipanan, ay katulad ng taong nakapatay ng kapwa. Kaya huwag ninyo siyang ituturing na kababayan ninyo. Ang tuntuning ito ay ginawa para ang paghahandog ay gagawin ninyo malapit sa may pintuan ng tolda at hindi sa ibang lugar. Ang inyong mga handog para sa mabuting relasyon ay ibibigay ninyo sa pari na siyang maghahandog nito sa Panginoon. Iwiwisik ng pari ang dugo ng handog na hayop sa altar na pinaghahandugan para sa Panginoon malapit sa may pintuan ng toldang tipanan. Pagkatapos susunugin niya ang taba ng mga hayop at ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Panginoon. Kaya hindi na kayo dapat maghandog sa mga demonyo na mukhang kambing, dahil ito ang maglalayo sa inyo sa Panginoon. Dapat ninyong sundin ang tuntuning ito, kayo at ng susunod pang mga henerasyon magpakailanman. Kayong mga taga-Israel at ang mga dayuhang naninirahang kasama ninyo, tandaan ninyo ito. Ang sino man sa inyo na maghahandog ng anumang uri ng handog sa ibang lugar at hindi sa may pintuan ng tolda, ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Ang sino man sa inyo na kakain ng dugo ay magiging kalaban ng Panginoon at huwag na ninyong ituring na kababayan. Sapagkat ang buhay ng bawat nilalang ay nasa kanyang dugo at iniutos sa inyo ng Panginoon na ang dugo ay gamitin ninyo bilang pantubos sa inyong mga kasalanan. Dahil ang dugo ang nagbibigay ng buhay, ang siyang pantubos ng tao sa kanyang mga kasalanan. Ito ang dahilan kung bakit hindi ninyo dapat kainin ang dugo. Ang sino man sa inyong huhuli ng hayop o ibon na maaaring kainin, dapat ninyong patuluin ang dugo at tabunan ng lupa. Dahil ang buhay ng bawat nilalang ay nasa kanyang dugo. Kaya nga sinabi sa inyo ng Panginoon na huwag kayong kakain ng dugo ng anumang nilalang. Ang sino man sa inyong kakain ng dugo ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Ang sino man sa inyo, katutubong Israelita man o dayuhang kumain ng hayop na namatay o pinatay ng kapwa hayop, kailangan niyang maglaba ng kanyang damit at maligo. Pero ituturing pa rin siyang marumi hanggang sa paglubog ng araw. Kapag hindi niya nilabhan ang kanyang damit at hindi naligo, may pananagutan siya. Okay, so sa nabasa natin, no, talagang makikita natin na ang Diyos ay banal, kaya nais niya na ang kanyang bayan ay maging banal din. So hindi lang basta-basta ang mga tagubilin niya, ito ay paalala na kung tayo ay sa Diyos, dapat ding makita ito sa ating pamumuhay, ang kabanalan at ang pagsunod. Kailangan talaga natin sundin ang Panginoon. Ang kanyang mga utos ay proteksyon, hindi pabigat. Yung mga detalye tungkol sa paglilinis at sa dugo ay hindi lamang ritual. Noong mga panahon na yon, ito ay paraan para ingatan ang Israel mula sa kasalanan at maling pagsamba. So sa ating panahon, ang pagsunod sa salita ng Diyos ay nagliligtas sa atin mula sa kapahamakan. Kaya kailangan po talaga natin magbasa ng Biblia dahil yan po ay salita ng Panginoon.
Next po is, ang BanalNaPamumuhay ay pagpapakita ng ating pag-aari sa Diyos. Meaning to say, katulad ng pari na kailangang malinis bago humarap sa Diyos, tayo rin tinatawag ng Panginoon na maging malinis sa puso at sa gawa bilang patunay na tayo ay tunay na anak niya. So, again, sabi ko nga nung introduction natin, pinadali lahat ng Panginoong Hesus kasi siya lamang ang talagang daan para lang tayo makalapit sa Diyos Ama. Wala nang iba. Again, malalaman natin yan kapag ka nandun na tayo sa New Testament. So, tapos na po tayo. Let's do a quick closing prayer po. Let's pray. Okay, so mag-pray na po tayo. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, muli maraming salamat po sa lahat ng learnings po namin ngayong araw na to. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo, O Diyos. Salamat, God, na ang inyo pong mga tagubilin, Lord God, is palaging para sa kabutihan po namin. Kabutihan ng inyong mga anak, kabutihan ng inyong bayang pinili, O Diyos, ng bayang Israel. God, muli humihingi kami ng tawad sa mga kasalanan namin, O God, na nagagawa, O Lord, patuloy. Tulungan mo kami, Panginoon, kung paano po namin malalagpasan ito, paano namin ito mapagtatagumpayan. Lord Jesus, thank you so much for your love and mercy, for your life, O God, for the blood that you shed on the cross, Lord Jesus Christ, para kami po ay mapatawad sa aming lahat ng mga kasalanan. Salamat po, Panginoong Jesus. Holy Spirit, we pray po, na gabayan niyo po kami, O Diyos, sa araw na to and sa mga susunod pang araw ng buhay po namin dito sa mundo. Dalangin po namin, Lord, patuloy mo kaming bigyan ng wisdom. Guide us, Holy Spirit, na maging matalino kami sa mga desisyon po namin, O Diyos. Continue to bless the works of our hands, God. Continue, Lord, to protect us, our families, O God. And we're praying, Lord, na maging maayos po ang araw namin, O Diyos. Kasama po kayo. Salamat po. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. Okay, so tapos na po tayo. I'll see you again tomorrow. Take care po kayo. God bless you all. Don't forget to like, share, and subscribe po. Bye!